Ano ba ang susi ng magandang relasyon? Sabi nga nila, communication is key. Communication is the foundation of any healthy relationship. At ang communication, hindi lang pagsasalita. Equally important is listening, paying attention to what your partner is saying. Iwasan yung pag-interrupt. Makinig kang mabuti para maintindihan mo yung puso ng partner mo. Maging malaya ka rin mag-express ng feelings sa mga iniisip mo while being respectful of your partner's feelings also. Makakatulong ito sa pagbuo ng strong emotional connection sa inyong dalawa. Kailangan din ng patience. Hindi lahat ng bagay madaling pag-usapan. Minsan, kailangan bigyan ng isa't isa ng konting space para mag-isip, mag-reflect, para mapag-usapan ang mga sensitibong bagay ng safe para sa isa't isa. Let your speech always be gracious, seasoned with salt, so that you may know how you ought to answer each person. Pray tayo. Heavenly Father, tulungan mo po kami ng partner ko na magkaroon ng healthy communication para mas lalong gumanda ang aming relasyon. Turuan mo po kami kung paano makinig, maging gracious sa pag-uusap, maging patient sa isa't isa. Maluwalhati ka sa aming relationship. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.